Gandang araw po. So magluluto lang ako ng simpleng itlog. Itlog lang na may ano, ayan, kamatis. Ito yung ano ko, lunch ko. Ang bango, promise. Ayan, kama kamatis yan, oh. Ito yung lunch ko sa ngayon. Lagyan ko lang ng konting ano. Ayan, paminta. Paminta. Ay, ay sorry. Ayan. Ito yung itlog ko. So, lagyan ko ng konting paminta lang. Ayan. At saka, syempre, konting asin na rin. Konti lang. Sigo-sigo lang. Ayan. Para masarap at malasa, syempre. Gusto ko malasa at saka masarap. Dalawang itlog yung kinuha ko. Ayan. So, preprituhin ko na to. Nakaano na rin ako, nakasuti na rin ako ng bawang sibuyas. Ayan. Ayan, o. Oh. Ang layo ng camera ko, no? Gutom na talaga ako, promise. Kasi nga, ano na, one thirty na. Gusto ko kasi kapag kumain ako, tapos na ako sa paglilinis ko. So, kasi mamaya, before four, punta ako ng school. Parang ang dami yata nang naluto ko ngayon, ah. Dalawa kasing itlog to, eh. Gusto ko talaga malasa at masarap. Pero ayaw ko naman ng sobrang alat. So, kung sakaling medyo maalat, dagdagan ko na lang ng konti. Ayaw ko nang maalat talaga as in. Nasanay na ako sa panlasa nila. Tapos, lagyan ko lang ng konting ano, seasoning. Knorr to we, ayan, Knorr. Konti lang. Pero ang gusto ko nito, medyo may konting uh, mantika. Kasi ayaw ko na may ano, may tubig. <laughs> Gusto ko talaga yung may konting mantika siya, tsaka mabango. Yan, dagdagan ko lang ng konting mantika siya. Ayan. Kahit papak-papakin ko lang to, promise, masarap. <laughs> Guys, shout out ko lang po si ano, si Ate Jess. Alam niyo guys, siya yung huling nag-subscribe sa akin na talagang nagbigay ng notification si Meta. Ay, sorry, <laughs> si, si Meta. Charot. <laughs> Si YouTube. Nasanay ako sa Reels. So, alam nyo guys, syempre, nung nakita ko yon, sinubscribe ko naman siya para naman masuklian ko naman yung kabaitan niya. Alam nyo guys, araw-araw, uh, dumadagdag naman yung subscribers ko. Kaya shout out sa iyo, Ate Jess. Thank you so much po. At saka si Blowing T V. Lagi yun, lagi yun, ano, nag, ano sa akin, nagko-comment. Kaya malaking pasalamat ko, Rarar. At syempre, bless. At talagang bless ako para sa kanila. Wala silang, wala silang sawa na mag-comment sa mga videos ko. Ano yun guys, asiwa pa talaga ako sa YouTube mag-ano, mag-upload ng video. Kasi di ba sa YouTube, higa yung ano, yung camera. Tapos yung, yung mata ko, iba yung tingin. Nasanay ako sa Reels. Kaya't pagpasensyahan nyo na lang. <laughs> Kasi guys, madali lang naman tong maluto. So gusto ko lang medyo may, ayoko naman ng sobrang ano, oily kasi baka sumakit yung tiyan ko. <laughs> Hindi na ako sanay sa mamantikang pagkain. So pwede na to, ready to eat na to. Ayan. Yung aso namin, nagpapasaway. Nagpapapansin kasi kasi gustong lumabas. Hindi nga pwede kasi nga dito ako kasi may ginagawa pa ako. Ah, nakita pala yung ano ko. Nakita pala yung ano ko. Yung kamay ko. Ayan guys, yung aking ulam. Hindi pala ulam, ah, gulay at saka yan. Ano yan, kanin. In-steam ko lang. So sa ngayon, kakain na ako. So ilalapag ko lang to. Hindi na ako guys magkakat ng magkakat kasi uh, hanggang lang naman eight, eight minutes ko to. So pagpasensyahan nyo na kung hindi ganun kaganda. <laughs> Kasi minsan sa editing medyo natatagalan ako. Kaya uh, hindi na ako masyadong mag- mag-i-edit pa. Natakpan pala, natakpan pala ng kalan. <laughs> So ayan. So samahan nyo naman akong kumain. Please. Sige na. Uy. Hindi. Kain tayo. Yung spring onions ko pala hindi ko nalagay. Gusto ko guys may spring onions para mabango siya. O ayan, ilalagay ko ulit kasi mainit pa naman. Kasi mabango kasi kapag may spring onion siya. Kaya gusto ko may spring onions.
Ayan. So, initin ko lang konti. So, few seconds lang. Ayan. Ipaikot-ikot, oh. Kasi hindi niyo nakita, oy. Ayan, oh. So, okay na yan. Diba? Masarap na. So, banlawan ko lang. Banlawan, binabanlawan ko lang ng mainit na tubig. Ganun talaga kami. Tapos ito yung spinach ko, oh. Ayan yung spinach ko. Steam lang yan. twelve ano lang yan, guys. Uh, twelve minutes lang. So, dito ko na siya ilalagay. At ako kakain na, ah. <laughs> Ayan siya, oh. Maingay kasi yung washing machine ko. Kasi nga nag-washing ako ng ano ko, yung heavy, heavy jacket ko. Eh, hindi na naman mainit. Parang mag-spring na eh. Kasi umi eh, hindi na pala malamig, mag-i-spring na. <laughs> Baka hindi ko na kailangan gamitin para naman maligpit at matago ko na. Kain tayo ah. Sabay, parang ang sarap-sarap magkamay. Magkakamay ako, promise. Patayin ko yung exhaust fan kasi nga may, maingay. Yung washing machine ko maingay pa rin. Pasensya na kayo. <laughs> Ganun talaga eh. So, banlaw. Ganun talaga eh. Pero gusto, parang gusto ko magka, ano, magkamay. Kasi wala akong bantay. Wala yung lola ko. So, pwede akong magkamay sa ngayon. Ayan. Ayan yung kanin ko. Ano kaya kain tayo? Masarap magkamay, promise. This is my favorite moment, magkamay. Pero ako magkamay pag wala lang akong bantay. Kasi nahiya ako mag-ano sa kanila magkamay. Ayaw kasi nila na magkakamay ka. Ayan yung aking ka. Tinakpan ko pala yung cam ko, no? <laughs> Kain po. Naka eight minutes na ako. Magkakain pa lang ako. Ayaw ko na kasing mag-cut-cut. Pero pag talaga expert na ako, at saka siguro marami na yung subscriber ko, kailangan ko na lang mag-cut. Ngayon, okay pa naman. <laughs> Saka hindi, hindi talaga kaya ng oras ko na mag-cut ng ano, mga masyadong mag-cut. Tsaka guys, ayoko naman sobrang magpuyat kasi nga, ano yung trabaho ko, hectic nga. Tapos kung magpupuyat pa ako, baka ano na lang ako, mag-skeleton na lang ako. Ayoko naman sobrang mapagod, sorry. <laughs> Mm, ang, ang galaw ng camera ko, magkamay ako, promise. Kain tayo. Mm, sarap. Gusto ko mag... Ayan yung ano ko, spinach ko. Baka sabihin ng subscriber ko, ano ka, magkakamay ah.
Miss ko talaga guys magkamay, promise. Tingnan nyo guys na ano ako, asiwa pa talaga ako. Ito, dito yung camera ko. Dito ako tumitingin. Ah, layo ko talaga. Mm. Bago ko, bago po ako ulit ma magpaalam, shout out po Ate Jess. Thank you so much po dahil ikaw po yung pinakahuling nag-subscribe sa akin. So talagang tanda po kita. So, yung iba po na susunod, basta mag-notif po sa akin sa YouTube, i-shout out ko po. Shout out din po, uh, Blowing T V. Thank you so much, bebe. Sa walang sawang suporta sa akin. Thank you. And I love you po lahat sa inyo po <laughs> na nanonood ng aking videos po. Thank you so much. Bye-bye. God bless us all po.